Alright mga kabutingting, uh, mayroon tayong ni-repair na inidoro dito, no? Ang problema niya ay yung dito niya, yung flapper. Uh, lagi may umaagos sa tubig dito sa loob. So ngayon, nahirapan ako magtanggal nitong tangke kasi kinalawang na yung mga ano niya. So pag gano'n na encounter nyo, gamit lang kayo ng lagaring bakal para mabilis. So yun, nagkatanggal na tayo ng mga fittings. Ayan. So alisin natin itong mga fittings dito. Palitan ng bago. Ayan. Tapos dito, yung pinaka ano sa baul. Ang tigas. Ayan. Hmm. Ayan, matanggal yung guma niya. Ayan, ito na yung may problema mga kabutingting. Hmm. Hmm. Tanggal din. Tapos, linisin muna natin yung tangke bago natin ibalik. Ayan, may napakarumi. Ito putik. Linisin muna natin itong tangke mga kabutingting, pati yung doon, bago natin ibalik para maging malinis na siya. Ayan. Kailangan lagi malinis. Linisin natin, puro putik. Hmm. Tapos yung dito niya, oh, may mga basura. Yan, linisin nyo rin dito para matuwa yung ating customer. Ayun, malinis na mga butingting. Ayun. So ang gawin natin, ito ang ating ipapalit, yung mga bagong fittings. Okay. Yun. Ito na yung mga butingting. Alisin muna natin yung pinaka nut niya. And then, yun. Iwan natin itong kanyang guma. Ayan. Pasok dyan. Tingnan mo sa loob kung tama. Yan. Lagay mo yung washer. Tapos yung nut niya. Okay. Higpitan mo lang.
Yan. Okay. Tapos yung washer at isalpak ulit. Yan. Tapos yung washer at saka yung nut mo. Yan. Yan. Kung tama na yung higpit. Meron naman kasama siyang tools. Yan. Napanghigpit. Diba? Kung sakto na. Yan. May tools tayo. Hmm? Kasama na yan. Talagang hindi mo na kailangan ng sealant dyan. Okay. Okay. Sunod yan. Yung guma. Yan. Lagyan mo dyan. Oh. Para hindi siya mag mag-leak. Yan. Sure ball yung mga buting-ting. Yan. Tapos, salpak. Pak. Magaling ah. So, mas maluwag to kumpara dati. Kailangan dyan, dito siya naka-forma para hindi mahirap. Ano yun yung butas dito. Higpitan. Yan o. So, yun. Lagyan natin ng ito. Panghigpit niya. Yan, maganda to kasi plastic. Ito mga butingting, meron tayong problema, no? Ayan, share ko lang sa inyo. Yung ating fittings dito, hindi magkasya dito. Ayan. Napakalaki ng ano natin. So, sa mga ganito mga butingting, sa American standard din. Standard talaga. Maliliit yung mga butas niya dito. Kaya yan ang tandaan nyo mga kabutingting. Pag American standard ang repair nyo, asahan nyo na. Ganun kaliit lang yung butas dyan. So, kahit sabihin ng binilhan nyo na ano to, yung washer Nison ay pasok yan. Universal, pero hindi pa rin. So, yun, nagawa na ng remedyo. Remedyo na naman tayo. Ayan, kumuha tayo ng mga stainless na ano, tornilyo. Ayan. Yan na, mga butingting. Nilagyan natin ng sealant, no, para maprotektahan yung uh, tornilyo niya. So, yun lang talaga mga butingting pagka American standard. Talagang maliit yung mga butas na dito. Ayan, patuyuin na natin itong mga butingting. Tapos yun, testing natin. Yun mga butingting. At least na ano natin, no? Natapos na natin. Ayan, ganyang itsura mga butingting. So, testingan natin. May laman ng tubig yan. Ah. Plus natin.
So yun, yun lang mga buting-ting. Maraming salamat. Ayos na.